Si Louise, isang Kristiyanong babae, ay nakatanggap ng liham mula sa impyerno sa kanyang panaginip. Ang sulat ay mula sa kaibigan niyang si Marcia na namatay sa isang aksidente sa hindi nalalaman ni Louise. Sinabi ni Marcia kay Louise na siya ay nasa impyerno dahil hindi niya tinanggap si Hesu Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas. At sinisisi niya si Louise sa hindi pagbabahagi ng Ebanghelyo sa kanya. Nagulat at nalungkot si Louise sa sulat at napagtanto niyang nabigo siya sa kanyang tungkulin na ipangaral ang Ebanghelyo sa iba. Siya ay nanalangin sa Diyos para sa kapatawaran at patnubay at sumumpa na babaguhin ang kanyang buhay at ipapalaganap ang salita ng Diyos.